Sa detalye ng mga balita, labis na naapektuhan si COMELEC Commissioner Nicodemo Ferrer sa mga akusasyon na siya ang nasa likod ng boses sa di umano'y Hello Garci 2 scandal na kumakalat sa internet. May hataw na balita si Benedict Galazan.
Mariing itinanggi ni COMELEC Commissioner Nicodemo Ferrer na boses niya ang nasa recorded conversation umano nila ni DILG Secretary Ronaldo Puno. Hiniling niya sa National Bureau of Investigation na imbestigahan ito.
In my entire life, I never had communicate with Secretary Puno. Hindi ko kilala yan eh.
Ayon pa kay Ferrer, wala umanong pinahawakang komite si Chairman Melo sa kanya sa nakaraang poll automation, kaya hindi siya dapat idawit sa alegasyon ng mga dayaan sa eleksyon. Apektado ang kanyang pamilya sa balitang lumabas at nag-aalala para sa kanya. Naghahanda na ng kaso ang abogado ng commissioner sa taong umano'y sumisira sa kanyang reputasyon. Si Ferrer ang presiding commissioner ng Secondary Division ng COMELEC na humahawak ng mga disqualification case at mga electoral protest. Kaya duda niya na posibleng binebeltahan lang siya ng ilang mga politikong natalo sa eleksyon.
I'm mentioning all this because I cannot think of any reason. Wala akong maisipan na ano eh, the reasons, wala eh.
Ang naturang recorded conversation ay nagbubulgar umano ng pakikipagsabwatan ni Commissioner Ferrer sa dayaan sa halalan. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.